Ngayong papalapit na ang Undas, panahon na para alalahanin natin ang mga yumaong mahal sa buhay. Panahon din ito upang maisip nating mag-invest para sa death care service, isang paghahanda para sa kinabukasan o pwede rin namang maging investment para mapagkakitaan. Narito ang aking report. Hindi na lamang bahay, lupa o negosyo ang itinuturing na matalinong investment ngayon. Sa paglipas ng panahon, maging ang death care industry ay naging bahagi na rin ng mundo ng pamumuhunan. At isa sa mga nangunguna rito, ang Golden Haven, ang kilalang memorial park chain sa bansa. Investment, dahil bukod sa mayroon na kayong paglalagakan ng namayapang mahal sa buhay, nakikilala na rin ito bilang isang prime real estate. Ayon kay Iris Guazon, Corporate Communications Head ng Golden Haven, fifteen to twenty percent ang annual value appreciation ng mga memorial lots. Dahil dito, itinuturing na ngayon ang memorial properties bilang isang matatag at pangmatagalang investment para sa mga Pilipino. Tandaan lang ang lawn lots, family estates at columbarium. Ano nga ba ang lawn lots?
For lawn lots, ito yung mga two point five square meter na lote namin na double-tiered underground interment. Hindi naman malaki yung family. So, yun yung ideal. Ito din yung kinukuha ng mga investors. Actually, binebenta namin talaga siya as investment.
Mhm.
Nag-a-appreciate yearly. So, depende sa location, ten to fifteen. Minsan, may ibang locations kami na as much as twenty percent yung value appreciation niya. So, yun, may mga investors kami na kumukuha ng multiple lawn lots and then later on, i-resell nila kapag mataas na yung value.
Ang family estates naman ay para sa musoleo.
So, ito yung mga malalaking lote, minimum thirty square meters ang size niya. Pwede siyang pagtayuan ng mausoleo.
Okey, okey. <laughs>
So, ito ideal syempre dun sa mga families talaga. So, usually, ito yung for end use kasi pampamilya siya.
At ang columbarium,
Ito naman, ang uh, ilalagay natin dun is cremated remains.
Hmm.
So, uh, ashes. Kumbaga, mas convenient ang cremation as compared to the traditional burial.
Mhm.
So, madami na rin clients namin ang mas pinipili yung columbarium. And again, similarly sa lawn lots, magandang investment din siya.
lahat ng yan mayroon sa Golden Haven na mahigit apat na pung taon na sa pagbibigay ng dekalibreng death care services sa bansa. Wala na rin dapat problemahin sa interment services o yung mga proseso at kakailanganin sa paglilibing dahil alagang golden ka sa Golden Haven. Katunayan, maging ang online burol nga para sa mga kaanak abroad na kahit papaano'y makita rin at makadalo sa burol ng mahal sa buhay ay pwede na rin.
Mayroon na rin itong pet crematorium ngayon sa ilang park chains para sa mga alagang hayop na pumanaw. Alam mo bang sa halagang isang libong piso ay maaari nang magsimula ang investment mo sa Golden Haven?
Meron kaming mga zero interest na payment schemes, one year, two years, three years. Meron din mga in-house financing kaming ino-offer. Yung initial down payment, pwedeng bayaran ni client for twelve to fifteen months. And then the remaining balance, as long as five years, pwede nilang bayaran. So that's why yung one hundred thousand na parang ang mahal-mahal, actually pwede mo siyang makuha. Magbabayad ka lang ng one thousand monthly.
Ang Golden Haven na ngayon ang pinakamalaking memorial park chain sa bansa na mayroon ng thirty plus development sites nationwide, mapa Luzon, Visayas o Mindanao, sa pamantayang Gold Standard. Para sa komprehensibong detalye, bumisita lang sa golden haven dot com dot p h o mag-message sa kanilang official Facebook page, facebook dot com slash official golden haven.